Ayan guys, pauwi na kami. Ano ba yan? Parang may ano. Medyo malamig na. Ay. Andun ang aking kuya Ivan. Bitin ba? Sus, di ah, nagpatag diri ah. Tara ya.
Hindi na tayo? Ay, salamat.
Sa ano, sa bridge.
Bridge over the water? Bridge over the water.
Pagsuot nga ng ano kay malamig. Malamig na.
Ang malamig. Init niya eh.
Papasok.
Mag-aalas sais na kasi, hindi na tayo pwede dun.
Sa?
Dun.
Bawal na?
Oo, oh, anong oras na?
May nakalagay bang bawal? Piskot.
Ba't kami tatanungin mo? Alam mo naman pala dun eh.
Ayan. Ay. Natapos din.
Pwede na ata tatapon dito eh.
Uy, may kamera. Wala pala kanuhan na basura doon. Bitbitin mo na yan ya.
Pwede na yan tapon dyan sa gilid.
Uy.
Saksa nga, pwede lang eh. <laughs> Pwede nga yan.
Uy.
Malalaking camera. Uy.
Ay, sus.
Kaya nga.
Maliit naman yung atin lala.
Yan, lala ka. Matagal pa visa mo.
<laughs> Sakit tuhod, oy. Ay!
Feel ko uulan ah.
Ngayon?
Tayo pa yan, ma?
Yes. Uulan ngayon, Day?
Hmm?
Uulan ba?
Makoy signal lagi. Wait lang. Tingnan natin.
Pagkatapos na mag-happy-happy, hingal na.
Kapoy na.
Ano ba naman yan? Taga ano ah? Taga bundok.
What if tawagan ka? Bukas na. Yee!
Puta ko!
Bagal!
Nagpicture pa ba?
Sonbe.
Ha?
Sunday. Ano Sunday?
Bitanaw mo diri, day. Remembrance picture. Ay.
Artista karon.
Picture sa oy. Ya, tanaw ya.
Ano ba?
Picture eh.
Dala akong basura.
<laughs>
Pipicture tapos may dalang basura.
Okay lang naman. Anong problema?
Hindi na tayo abot dito.
Taon si ma'am sa temple, mag-walking na kayo paakyat.
Sa Panda Park, no?
Oh.
Taas pa daw nun.
Sa taas nga, mag-walking lang.
So, ano uunahin natin?
Pero sa Panda kami.
Mm.
Mm-mm.
Sa Panda kami pababa.
Oh.
Tapos akyat kami doon sa may park.
Mm-mm.
Oh.
Saan oo? Ano oo?
Di ba, day?
Oo, te.
Ganito pa naman yun sa ano.
Sumakay kayo, te, ng ano? Yung, di ba may ano?
Van?
Sumakay ba kayo?
Tingnan nyo muna kung may van.
Oo.
Bakit ban?
Sa baba.
Meron kasing ano, meron kasing sasakyan papunta sa temple.
May white van doon. Pag wala, walking talaga kayo.
Mm.
Malayo pa ba ilang minuto maglakad ng temple?
One hour.
Ha?
One hour.
Lakad.
Lakad.
One hour lakad.
One hour lakad?
Oh.
Tapos pag ano ate, pag sakay.
Pauwi na?
Dito na kayo. Diretso na kayo baba ng haksa.
Ha?
Baba na kayo ng haksa. May mga daanan na doon.
Oh.
Hanging bridge na agad kayo.
Oh. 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 <laughs> Oh.
Sarado na ya ngayon.
Oh my wow.
Hindi kasi ini <laughs> inisip niya dahil mabitin na naman yung hanging bridge.
Arigato gozaimasu. <laughs>
Mm-mm.
Bitin talaga. Alas, alas sais na eh. Tapos gabi, lakad pa tayo.
Mm-mm.
Eh, alam mo namang takot ako sa wrong turn.
Oh. <laughs>
<laughs> Ganito pa naman yun.
Oo, parang ganito ano ano.
Dahil yung ano dyan sa probinsya ba?
Mm-mm.
Pwedeng hugpa.
Sure ball dito, madaming cobra.
Cobra.
Oo.
Uy, malinis yung mga bundok nila ah.
Di ba sa inyo, mayroon din oh. Malapit kayo sa bundok, mayroong ahas doon, di ba?
May ahas.
Oo.
What time tayo punta ba?
Mga alas singko ng umaga, punta na tayo doon.
Sure. So, una, unahan natin maligo sa Ate Rina.
Umaga maganda, day.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Punta tayo. Ma! Inutusan kasi tayo, kaya maaga tayo uwi.
Anong utos?
Bili daw tayo ng host doon sa may Red Market, sa may tulay.
Hala.
Ayan oh. Sinat ako ni Ano, landlord, oh.
Landlord? Ay,
Diretso kayo sa Red Market, bili kayo ng hose hardware doon sa may bus stop, sa, doon sa tulay.
Ay, sorry. Hindi ano, baka makasama ka.
Bumili kayo yung tag sixty pataas, huwag yung fifty pababa.
sino ba kasi bumili?
Si <laughs> Ate Karen.
Ate Karen.
Bakit murahin yun, Day?
Sabi niya, ah, sabi niya ate, one hundred daw yun.
Ewan ko din.
Hala, one hundred?
Oo. Sa hard, di ba sabi niya ba?
Hindi ko din alam eh.
Sa resibo?
Hindi ko nga alam. Kasi sabi, pwede daw palitan pag nasira. Hindi ko alam kung pinalitan yun.
Hindi kasi mara, ilang beses naman gumamit dyan, hindi naman naging ganon. Pag bagong lagay.
Mm-mm.
Maganda sa Aksa ngayon. Paggabi.
<laughs> Daan tayo sa dagat.
Mm. Ano?
No?
Dagat tayo.
Oo.
Dali na para makablog pa ako isa.
Mm.
Oo.
Sige.
Padagat tayo, dagat.
Tapos bili tayo pagkain, no?
Okay lang ba sa'yo, ma'am?
Wala na pera yo.
<laughs> Ako meron.
<laughs>
Oo.
Libre mo na, libre mo na kami. Wala pa ako sahod. Pero nakapag-Gcash na.
<laughs>
Buti na lang maano yung nag-Gcash. Okay lang pa-follow yung bayad. Day, ang sabay tawagan ni sa ato, day? Kyle lang? Ay, ang sabay tawagan?
Badyang, ano ba? Ano?
Bad.
Badyang?
Badyang, ang dagkatumutong dagko, no?
Iba yung badyang.
<laughs> Nang langit ya.
Tusa, oh.
Mm-mm.
Nagani diri ang mga nagani diri ang mga buangon.
Sibat ng sibat kung sisi.
<laughs>
Kasi nanggawas na.
Kabuang.
<laughs> Day, diri, day.
Ang ato, picture na ka, kay ginainit.
Day, aran ninduta, day.
Ay, Van, di ba ganahan siya kanina?
Oh. Day, nindot kayo, day.
Naglingkod ka dito, ah.
Picture mo eh.
Di man, di man gud ang kanang init. Maot jud ka ng background sa likod.
Uy, sa una, kato na rin nila ma'am, aran naghanag bunga ni oh. Suha.
Mm.
Perti naghana day.
Mm.
Nanguan jud na nang nangana ang bunga ba?
Mm.
Kini bang mga baybay diri, murag museum siguro o mga eskwelahan sa bata, ay yung mga sa mga bata ba magduwa-duwa.
Mm.
Ah.
Pag pag na.
Unsa na next na to ani?
Oo.
Aksa taya?
So, hi.
Nindot dito maglakaw-lakaw sa dagat ba yun? Ba, dagat day.
Hi.
Mm.
Hi, hi.
Ato na ba to ya?
Hi.
Sarap or
So,
Ay, ayoko na dun. Kayo na lang.
<laughs>
Ilang beses nang bumalik dun. Eh.
<laughs> ilang beses na siya <laughs> Sawa ka na?
Sawa na.
Day pulisya.
Sheriff.
Sa una lagi daw diri. Ah, bago ra ni bago ra ni bago ra ni gibalik ba og kuan limpyo kana ka wa man naablihan ang simbahan.
Mm. Sirado na na.
Uy, sa una usa usa ra gud mangihi mo?
R mo gud na.
Hmm?
Mangihi mo? Kuan na C R, man C R sa ta.
Sige.
Ano, diba?
Hmm.
Daming bunga yan pag ano. Hindi ka na mag-C R? C R?
Pag na
Ha? Ay, oo.
Wala, anong oras na eh.
Baka sa bus na.
May ano ka naman, M P? O M P.
Hindi ko baka ano.
Uwi na ah. <laughs> Sino?
Chat na ulit si ano, Commander.
Ano sabi?
Nakauwi na ba kayo? Magsabi kayo pag nakabili na kayo ng shower. Patay.
Tara na nga, uwi na nga tayo. May inuutos.
Mm.
<laughs> Yes, twenty-six A.
Diretso ta Red Market.
Dapat sakyan natin.
No.
Para diretso tayo dun. Baba nga tayo, Haksa.
O sige.
Sandali.
Naka-video pa?
Video ko muna dun. Apo nga kayo tayo twenty-six A, diretso na tayo.
Baho jud na. Na-feel na ang baho ba? Marag gulong.
Ha?
Marag amoy gulong.
Hindi ah, binulungan ka dun. Na.
Ang ban. Panapod ang mga kuan oy. Mga langgam oh.
Mm.
Day no?
<laughs> Oo.
Murag akala mo nasa lasang ba? Ang banhaa oy.
Pati ko lagi ka na ba? <laughs>
<laughs> Sige na panguhag langgam siguro day sa Marao.
Huwag na, baka ma...
Mm, sige ko kag palakot na.
Doon na tayo sa kayo.
Naama diri mo gud na pinakapuno.
At, at least dun. Doon pa talaga sa pinakapuno eh.
Oh, para makatarong taglingkod.
Hindi naman puno yun.
Labitaw.
Oh.
Fel ano siya nasa probinsya sa Inopacan.
Mm.
Ya asa ka? Sa Inopacan karon.
Pakan.
Kusi ma.
<laughs> Ha?
Kusi.
<laughs> Di na niyo bitaw mga langgam oh. Kabati siguro ang Ivan.
Oo, oh, tubag ba?
Nanubag jud.
Hindi naman <laughs> mga lamok ko na nandyan eh.
Ya i-check ang bus ya. Asa na ang bus?
Check upin ba?
Napa man siguro.
Walang bus dyan. Pagdating ng bus dyan, dire-diretso na alis. Mamaya pang gabi.
Andito kasi yung mga gasolina ata.
Mm.
Dito yung ano nila. Diyan sa kabilang banda, dyan na U S Philippine Sea, yun yung pinag- <laughs>
Bitaw.
Talaga ba?
Sa dulo nila giniday.
Mm.
Ayaw ko na, bibi. Tapos bukas ko na to yung mamaydi. Ah, makapag-maydi na siya mo.
Pwede na.
Meron na day?
<laughs> Ah, hindi.
Ang dami niyang picture, ma.
Oh.
Tinago-tago niya lang yun.
Mm. Kay pwede kalubad jud ako cellphone te kay babad jud siya
Ang dami niya ng lugar.
What is it? What is picturing Ivan?
zero.
Ah, sus.
Ana, ingon ko nga van ko ani na lang ko picture ah, sindan ko niya siya. Kano sa man ni may may date eh. Ayaw sa kay <laughs> wa ra ba ko mananghin ni ate ani.
<laughs>
<laughs> Karon ana na kay kuan.
Ay na kita day, kasulti na day ka.
De karon kay ikaw man ako uban. Tugot man to.
Matugot man na si matugot man na si Madi.
Tugta naman yan sa sino.
Sa Ginoo <laughs> na iyang ate. Si Madi.
twenty-one.
Oh, twenty-one A.
Mga alas siyete na nakabot. Yeah, ba't sa Red Market bibili ang layo? Mayroon sa baba.
Yun nga. Doon din bumili si ate, ano,
Waiting ng bus. Pauwi kami ng Macau. Pag andito tayo, feel natin nasa Pinas talaga.
Tinignan, ay, tinignan mo doon sa ano? Ay, wala. Kasi sarado na pala yung ano.